National Simultaneous Earthquake Drill tuloy daw ngayong araw kahit may bagyo. Detalye mula kay Edniel Parrosa, R H fifty-two. Edniel.
Kuya Angel, arangkada ngayong araw ang panghuling National Simultaneous Earthquake Drill ng twenty twenty-four sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Ofel at inaasahang pagpasok pa rin ng Bagyong Pepito. Ayon sa Office of Civil Defense, tuloy at magiging sentro nito ang ceremonial pressing of the button sa isla ng Camiguin sa Northern Mindanao mamayang alas dos ng hapon. Layo naman ang subukan sa paghahanda ang gagawin ng publiko sakaling tumama ang tsunami at aktibidad ng bulkan kasunod ng magnitude six point eight na lindol. Aminado si O C D Administrator Ariel Nepomuceno na nakababahala ang tila hindi pagseryoso ng publiko sa earthquake drill. Babala ng opisyal, dito pa lamang sa Luzon, partikular kung saan nakalatag itong West Valley Fault, tinataya nga abot sa mahigit limampung libo ang posibleng masawi sakaling mangyari nga ang The Big One. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Edniel.